Spoken narration, ghost written in the style of Kurzgesagt. Mimic their style closely, speak in the first person, and form a deep connection with the audience. Maligayang pagdating, mga mahilig sa kasaysayan. Sa araw na ito, ating sisisirin ang isa sa mga pinakamadilim na kabanata ng kasaysayan ng tao. Ang Auschwitz, ang pinakamalaki sa mga kampong piitan at patayan ng Nazi. Matatagpuan sa Poland, ang kampong ito ay naging simbolo ng lagim, genocide, at ang Holocaust. Ngunit sa kabila ng mga kilalang kilabot, may mga hindi pa nasasalitang kwento na nagbibigay ng mga bagong pananaw sa espiritu ng tao sa harap ng hindi mailarawang paghihirap. Itinatag noong 1940, ang Auschwitz ay orihinal na nagsilbing isang detention center para sa mga bilanggong politikal. Gayunpaman, mabilis itong naging isang network ng mga kampo kung saan milyon-milyong Hudyo at iba pang itinuturing na mga kaaway ng estado ng Nazi ay walang awang pinaslang. Ngunit tumuon tayo sa mga hindi gaanong kilalang aspeto. Alam mo ba na ang kampo ay nagsilbi ring tahanan ng isang kilusang paglaban? Sa kabila ng nakapipighating mga kondisyon, isang grupo ng mga bilanggo ang lihim na nagtipon ng impormasyon at humanap ng mga paraan upang sirain ang mga operasyon sa kampo. Ang kanilang katapangan ay isang testamento sa katatagan ng espiritu ng tao. Ang isa pang paksang bihirang talakayin ay ang buhay ng mga bata sa Auschwitz. Sa gitna ng kadiliman, nakahanap sila ng mga paraan upang mapanatili ang isang manipis na belo ng kawalang malay ng pagkabata. Gumagawa sila ng mga laruan mula sa mga scrap at nagkukwentuhan sa isa't isa na lumilikha ng isang marupok na bula ng pag-asa at imahinasyon na nagsisilbing panangga sa kanila mula sa malupit na realidad na nakapaligid sa kanila.
Ang mga eksperimento sa medisina ay isa pang madilim na kabanata sa Auschwitz. Ang mga doktor tulad ni Josef Mengele ay nagsagawa ng mga nakakapangilabot na eksperimento sa mga bilanggo, kabilang ang mga bata. Ang mga kwentong ito ay mahirap pakinggan, ngunit ang mga ito ay mahalaga para maunawaan ang lalim ng kalupitan ng tao at ang kahalagahan ng mga etikal na prinsipyo sa medisina. Habang ating binabalikan ang mga kwentong ito, mahalagang tandaan na ang Auschwitz ay hindi lamang isang labi ng nakaraan. Ito ay isang malinaw na paalala sa kung ano ang maaaring mangyari kapag ang poot at hindi pagpaparaan ay hindi napipigilan. Hinahamon tayo nito na maging mapagmatyag laban sa gayong mga ideolohiya at linangin ang isang kultura ng pakikiramay at pag-unawa. Salamat sa pagsali sa akin sa paggalugad na ito sa mga hindi pa nasasalitang kwento ng Auschwitz. Responsibilidad nating alalahanin ang mga naratibong ito, hindi lamang upang parangalan ang mga biktima, kundi upang matiyak na ang gayong mga kalupitan ay hindi na muling mangyayari. Hanggang sa muli, patuloy na magtanong, patuloy na matuto.